Yan, so ingat po tayong lahat sa malakas po na bagyong si Uwan po, ano. So it's already, ano na, 4 AM na. At dito sa aming location sa Iriga City ay ramdam na namin yung, ano, yung ihip ng bagyo. Nasa ano na po tayo, signal number 3. Yan, nasa signal number 3 na. At ang ibang bahagi ng Camarines Sur ay nasa signal number 4 na po, yung sa bandang silangan po, ano. Mga nasa parteng, ano, Partido area. Kami ay nandito na sa aming evacuation center, ano. At safe na safe na yung pamilya ko diyan sa loob. Ako dito lang sa loob ng aming sasakyan. So pray natin na sana ay hindi naman na gaanong marugado yung mga dadaanan ng bagyo. At inaasahan na siguro by 6 AM or 7 ay mananalasa na ito sa dakong Catanduanes area. At mamayang hapon o gabi ay maglalandfall ito sa may dakong Aurora o Isabela. Diyan po. So medyo may kalakasan po yung bagyo, mga kababayan. Kaya mag-ingat po tayong lahat sa, nako, mapaminsalang typhoon po talaga ito. Hindi naman na sinasabing super typhoon. Pero ang medyo kagandahan dito ay mabilis yung takbo niya. Na sa ngayon ay nasa 35 kilometers. So ibig sabihin, bagamat malakas, pero mabilis po siyang mawala. So kapag ganyan po ang ano, sana wag nang bumagal. Gayunpaman, dahil sa malakas ng hangin ito, talagang kaya pang sirain yung bahay natin. Yan. So ingat-ingat po tayo, mga kababayan. At patuloy po tayong sumubaybay sa mga update po, ano, ng bagyong si Uwan. Yan. Sana maging ligtas po tayong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo.